Alin, ikaw na. Lagay mo na.
Nako, si Chiria mahina. Masakit siya tiyan. Baka madapil si Kabugnoy, hindi pipili. Nako mga pare, hindi ako pwede ngayon at talagang napakasakit ng tiyan ko. Ay, talagang nagagamot pa.
Nang Kabugnoy. Minsan lang ito.
Nako, pasensya na pare, talagang nagagamot pa. Eh, rin, nagpatapal pa nga ako nga ngayon pala ang uli nagaling. Kaya araw lang nga pare.
Sige, sige.
A few minutes later.
Nako, mapapadaan na naman din eh. Nahina naman ng pulutan eh, mananakit lang naman ng tiyan ko din eh. Ay, maganda din eh, paano makakalusot din eh. Baka makita pa yung matawag. Wala. Ay, kanina yung pulutan, chichirya. Putang ano, may tilapia na. Ano gayon, may pansit pa, tas may sausawan.
Wow.
Paano kaya ito? Mapagpapasing kaya? What? Wala naman ah. Ah, sarap ng pulutan, hindi mo lang tinawag. Pag chichirya, tinatawag. Tika. Pero may naisip si Kabugnoy, alam ko na ang gagawin ko. Makikiinom ako ng tubig, bala-bala eh, nasakit ang tiyang ko, tuhawa. Mga pare,
Oy, oy.
hindi kang makainom ng tubig diyan, kahit tubig man lang. Talagang ang tiyang ko'y parang ano eh. Nasakit ng kaunti, parang gusto tubig eh.
What? Ay, Rio. Bernie.
Inom muna ako din ng ano.
Okay, ba?
Ah! Ano ko kanina wala kayong pulutan, kundi chichirya. Para chichirya na andun na ngayon.
Ay, may wala blessing kaya na.
Ay, napakasarap ng pulutan yung ano. Kanina hindi pa ako makainom at gawa nga ng kanina nakulo. Eh. Baka sakali pag nainom ko ito, eh, mag-iba-iba naman ang pakiramdam. Pagkagayan.
What?
Ah, mga pare. Parang nakainom ako ng tubig eh, okay na yung pakiramdam ko.
Eh,
Wow! Parang pwede na nga akong tumagay diyan.
eh, akala ba namin kanina eh, masakit ang iyong tiyan?
Gagayan. Hindi pare, kanina talaga lang kulong-kulo lang kanina. Eh ano, ay alam mo naman si Kabugnoy, eh, mahina pagkagayan chichirya. O pagkagarni, parang pwede na sa akin yan.
What?
Eh, merong niyo.
Pwede kang makaupo diyan. May upuan ka kayo diyan.
Ay, aray! Meron Kabugnoy.
Pwede, pwede. Mga, dal- mga pitong sanib lang are eh. Talaga lang ano eh.
No problem.
Ah, maganda na nga, maganda na.
Sabi mo Kabugnoy.
Sarap, sarap, sarap.
Pagkagayang kararating lang ay talay.
O, tignan muna rin tilapia namin.
Ito lang tikman ko muna bago ako tumagay.
Iba, iba-iba pagkagayan eh. Tanda na nga. Walang news Kabugnoy. Buhos na naman ang pulutan din eh. Hindi ko tinawag kanina eh.
Mga pare, ano nag-ihaw nito? Ay pagkakasarap. Yes! Kaya may pansit pala din eh. Itikman ko lang kung may lasa.
Oh! Dali ang pansay. Kabugnoy. Ubos ang pulutan mamaya.
Mm. Oh Pare, pwede na. Kahit kulang sa asukal. Pero magkakaigi na. Ayos na. Tatakayin ko na rin pare.
Eh, pare.
Pero.
Mm-hmm. Walang yo, pare. Ubos na naman pulutan kay Bugnoy. Kaya hindi ko tinawag kanina eh. Nakadali pa ng pansit.
Alam mo pare, ah, pagkakaalam ko sa dyan, ayaw niya ng hindi masarap na pulutan. Ang gusto niya lagi bigatin.
Ay, ganun ba?
Kaya gayaan.
Walang yo, pare ah.
Diyos ko po, yari tayo ngayon.
Ubos ang pulutan kay Bugnoy.